Si Brian ay patuloy na binabagabag ng pagtataksil. Ang babae ay nakainom ng sobra at nagtaksil, napagtanto niya ang kanyang pagkakamali nang masira na ang kanilang relasyon. Nang gabing iyon, hindi alam ni Brian na may nagmamasid sa kanya sa pamamagitan ng isang nakatagong kamera. Kinaumagahan, naghanda ng almusal ang babae at nagjogging, habang inaalala ang kanyang pagtataksil. Ang mga alaala na ito ay nakaapekto sa kanyang konsentrasyon, kaya siya ay nadapa at nasugatan ang binti. Habang pauwi, napansin niya ang isang kotse at sinubukan itong ihinto. Ang driver ay si Federico, isang mabait na Italiano na nakatira sa kalapit na bahay, at nakita na ng magkasintahan noong nakaraang araw. Tinulungan ni Federico ang babae na gamutin ang kanyang binti at inihatid siya pauwi, binigyan siya ng halik sa pisngi bago umalis. Inalok siya ni Cassie ng kape, ngunit tumanggi siya at umalis. Ilang minuto pagkatapos, bumalik si Federico at humiling na bumisita. Magalang siyang inanyayahan ni Cassie sa loob, bilang pasasalamat sa kanyang tulong sa isang mahirap na sandali. Di nagtagal, napansin ni Brian ang kakaibang lalaki sa kanilang bahay at tiningnan siya ng may pagdududa, hinuhusgahan ang pagkatao ni Cassie. Ikinwento ni Federico sa magkasintahan ang tungkol sa isang magandang bayan isang kilometro ang layo, at inialok na maglakad sila roon, ngunit tumanggi si Brian at sinabing may iba siyang plano. Naiwan si Cassie at naligo, habang iniisip ni Brian ang paghingi ng kasal. Maya-maya, nagpasya siyang harapin ang psikolohikal na balakid ngunit ang mga alaala ng pagtataksil ay bumabalik pa rin sa kanyang isipan. Hindi pa rin namamalayan ng magkasintahan na sila ay pinagmamasdan ng isang geolog sa pamamagitan ng mga nakatagong kamera, at ito pala ay si Federico na nakatira malapit sa kanila. Di nagtagal, inihatid ni Federico sina Cassie at Brian sa bayan para magpahinga. Habang nasa biyahe, nagkwento si Cassie kay Federico tungkol sa kanyang pagkikita kay Brian at ang mga problema sa kanilang relasyon. Pagdating sa bayan, pinasalamatan ni Brian si Federico, ngunit muling nagselos. Sa isang punto, pinaalala ni Brian kay Cassie ang pagtataksil at inamin na alam niya ang tungkol sa mga tawag mula sa kanyang lihim na tagahanga. Nagkaroon sila ng matinding away at nagpasya si Cassie na umuwi. Sa may A T M, aksidenteng nakasalubong ni Cassie si Federico, na tila nagkaroon ng interes sa kanilang pagkakasalubong. Samantala, si Brian ay pumunta sa isang bar para uminom at magpahinga. Si Federico ay sumunod din at inalok si Brian na makipagkaibigan at mag-usap. Habang si Cassie ay nababagot na mag-isa sa bahay, siya ay uminom ng alak mula sa basement. Samantala, naging mas bukas si Brian at ibinahagi kay Federico ang dahilan ng kanyang selos. Inamin niya ang pagtataksil ng kanyang kasintahan sa isang katrabaho, at hindi niya mapatawad si Cassie para dito. Pagpunta nila sa Italy, ito na ang kanilang huling pagkakataon upang ayusin ang relasyon, ngunit ang damdamin ng kawalang katarungan ay patuloy siyang pinahihirapan. Napansin ni Federico ang pagkakatingin ni Brian sa dalawang magagandang Italianang babae, kaya't iminungkahi na kilalanin sila ng mas mabuti.
Nagpakita sina Alessandra at Isabella ng interes kay Brian at pumayag na uminom sila ng magkasama. Bagamat may konsensya si Brian na mali ito, labis na siyang nakainom upang tanggihan ang mga ito. Sa isang punto, iminungkahi ni Federico ang isang laro na pamilyar sa magkasintahan, ang dalawang katotohanan at isang kasinungalingan. Binanggit ni Federico ang tatlong bagay, kabilang ang pagkakaroon ng susi sa kanilang mansyon, at maaari siyang bumisita kay Cassie anumang oras. Kinagabihan, tinupad ni Federico ang kanyang plano at pumasok sa bahay. Nakapasok siya sa kwarto ni Cassie. Sa akala ni Cassie, si Brian iyon, hindi alam na isang jologs ang nandoon. Kinaumagahan, nagising si Brian sa isang motel at napagtanto ang kanyang pagkakamali. Matapos mawala ang kanyang cellphone, agad siyang umuwi at hindi nabanggit ang kanyang pagtataksil. Habang naliligo, napansin ni Brian ang bakas ng lipstick ng mga Italiana sa kanyang katawan at sinikap na itago ito kay Cassie. Naaalala ang sinabi ni Federico tungkol sa mga susi, tinanong ni Brian si Cassie kung may bisita silang dumating, ngunit hindi maalala ni Cassie. Sa huli, nag-away ang magkasintahan dahil sa walang basehang selos, kaya nagdesisyon si Brian na maglakad-lakad. Pumunta si Cassie sa banyo upang maligo at magbihis, hindi alam na pinagmamasdan pa rin siya ni Federico. Sa parehong oras, pumunta si Brian sa bahay ni Federico upang kausapin siya. Pagpasok ni Brian, napagtanto niyang walang nakatira doon, at niloko sila ni Federico. Natakot si Brian sa natuklasan at nagmadaling umuwi. Samantala, bumisita si Federico kay Cassie at inalok siya ng hapunan na gawa sa kunhong nahuli niya sa huli niyang pangangaso. Bumalik si Brian sa bahay at naunawaan ang intensyon ni Federico, kaya sinubukang palayasin ito. Ngunit hindi nagmadali si Federico umalis at tinakat si Brian na isisiwalat ang kanyang pagtaksil sa mga Italiana. Si Brian ay nag-aatubili ngunit pumayag na manahimik at tiisin ang di kanais-nais na presensya ni Federico. Habang tumatagal ang gabi, nagiging mas tensyonado ang usapan, at ang ilang salita ni Federico ay nakakatakot hindi lamang kay Brian kundi pati kay Cassie. Di nagtagal, pumunta si Cassie sa kusina upang dalhin ang mga maruruming pinggan, at muling sinubukan ni Brian na palayasin si Federico, binabantaan siya ng pagtawag sa pulis. Pag-alis ng kapitbahay, inamin ni Cassie na natatakot siya kay Federico at maaaring hindi walang basehan ang takot ni Brian. Naghahanap ng proteksyon, tinawagan ni Brian ang may-ari ng bahay upang i-report ang kahinahinalang lalaking umaaligid. Samantala, bumalik si Federico sa kanyang pinagtataguan at patuloy na pinapanood ang magkasintahan sa pamamagitan ng mga security camera. Tumawag ang isang malapit na kaibigan sa Jologs ngunit binalewala niya ito. Sa isang punto, nagpasya si Brian na maging tapat kay Cassie, inamin niyang uminom siya sa bar at nakilala ang dalawang magandang babae.
Hindi niya itinanggi na nakainom siya ng sobra, ngunit iginiit na hindi niya naaalala na nasiyahan siya sa kanilang kumpanya o nagtaksil sa kanya. Pinatawad ni Cassie si Brian at iminungkahing magtiwala na lamang sa isa't isa. Pagkaraan, naligo si Cassie at hiniling kay Brian na hintayin siya sa kwarto. Pumunta si Brian sa basement upang kumuha ng alak, ngunit bigla itong nagsara, at malinaw na hindi ito aksidente. Sinimulan niyang sumigaw, ngunit hindi siya naririnig ni Cassie dahil pinalakas ni Federico ang musika matapos siyang makapuslit sa bahay. Nang marinig ni Cassie ang romantikong tunog, pumunta siya sa kwarto at nakakita ng regalo mula kay Brian. Samantala, nadiskubre ni Brian ang isang maliit na pinto na nakatago sa likod ng mga bote at natagpuan niya ang isang underground passage. Matagumpay siyang nakalabas sa bitag matapos tahakin ang isang simpleng maze. Sa kusina, narinig ni Federico ang kaguluhan at napagtanto niyang nakaalis si Brian. Samantala, tinanggal ni Cassie ang takip at nakita ang cellphone ng kanyang kasintahan na may ilang missed messages. Matapos mapanood ang mga video, napagtanto ni Cassie na nagtaksil sa kanya si Brian kasama ang dalawang Italianang babae. Kasabay nito, nasa sala si Brian at nakita sa screen ang nangyari sa kwarto ilang minuto lang ang nakalipas. Inakala niya na nagtaksil muli si Cassie, ngunit sa pagkakataong ito, hindi sa isang katrabaho kundi kay Federico. Pinanood ng Jologs ang magkasintahan habang nagdurusa, umaasang maghihiwalay sila dahil sa isa pang hidwaan. Naging eksakto ang plano ni Federico, dahil nagsimula ng magturuan ng pagtataksil sina Cassie at Brian. Sa isang punto, itinapon ni Cassie ang cellphone ni Brian at aksidenteng nabasag ang salamin, na naglantad ng isang nakatagong kamera sa dingding. Napagtanto ng magkasintahan na pinapanood sila ni Federico simula pa noon. Nagdesisyon si Brian na tawagan ang pulis, ngunit nagmamadaling bumalik si Federico upang pigilan ito. Hindi na maayos ng mapayapa ang sitwasyon, dahil hindi handang iwan ni Federico ang mga saksi at ayaw niyang makulong. Sinugod ni Federico si Brian gamit ang armas, na nagresulta sa isang matinding laban. Mas malakas ang kalaban at sinubukan niyang saktan si Brian, ngunit sinagip siya ni Cassie, dahilan upang mawalan ito ng malay. Dahil sa sobrang tensyon, nawalan ng kontrol si Cassie at patuloy na sinaktan si Federico hanggang sa tuluyang mawala ito. Akala nila tapos na ang lahat ng takot, ngunit isang kotse ang huminto sa harap ng bahay. Ayaw nilang mahuli, kaya't dali-dali nilang itinago ang mga ebidensya at itinago ang labi ni Federico sa susunod na kwarto. Dumating si Eduardo, ang may-ari ng bahay, bilang tugon sa tawag ni Brian. Sinabi ng magkasintahan na tapos na ang lahat ng masamang nangyari at ayos na sila. Iginiit ni Eduardo na maglibot sa paligid upang tiyakin ang kanilang kaligtasan. Hindi nagtagal, napagtanto ng magkasintahan na magkasabwat sina Eduardo at Federico, at ginagamit nila ang mga kamera upang manmanan ang mga mag-asawa. Si Federico ay isang jologs at ginagamit ni Eduardo ang mga recordings upang kumita ng pera sa pamamagitan ng pangingikil.
Nang bumalik si Eduardo sa kanyang silid para suriin ang mga recordings, nalaman niyang tinapos ng mga bisita si Federico. Bumalik siya kina Cassie at tinakpan ang cellphone gamit ang kanyang jacket, na nagpaplanong tapusin ang magkasintahan at burahin ang mga ebidensya. Naghinala sina Cassie at Brian na hindi inosente si Eduardo at may koneksyon ito kay Federico. Habang ginugulo ni Cassie si Eduardo, sinubukan ni Brian na sugurin siya, ngunit agad na lumingon si Eduardo. Sinamantala ni Cassie ang pagkakataon at sinaktan si Eduardo sa likod, dahilan upang maaga ni Brian ang armas at paputukin si Eduardo. Di nagtagal, natagpuan ng magkasintahan ang isang kwarto na may mga monitor, na nagpapakita ng mga nakatagong kamera. Sinira nila ang anumang ebidensya na maaaring maglantad sa kanila, sinunog ang mga hard drive na may nakakakompromisong impormasyon, at ibinaon ang mga labi sa hardin. Pagkatapos, naligo sila at nangakong hindi kailanman sasabihin sa kahit sino ang nangyari. Sa wakas, matapos malampasan ang mabigat na pagsubok, muling naging malapit sina Cassie at Brian at masaya nilang ine-enjoy ang kanilang oras na magkasama. Gayunpaman, hindi nila alam na ang isang garden gnome ay may nakatagong kamera na may internet access, at nai-broadcast ang kanilang mga kilos ng live. Milyon-milyong tao ang nakapanood, ngunit hindi naniwala sa realidad ng kanilang nakita.